Sang-ayon po si eh, dating Senator Attorney Leila de Lima dito sa bagong bagong bill na ito, Anti-Troll Farm and Election Disinformation Act. Totoo yan. Ang daming nakinabang. At hindi lingid sa, alam, sa kaalaman nating lahat kung saan at kanino nagmula yung mga troll farms. Kanino nagmula yung fake news? Saan nagmula ang disinformation? Alam ng marami sa ating mga kababayan kung paanong naging laganap ang disinformation sa atin. At ang pinakarason dyan ay para maluklok sa pwesto. Oh. Ang eleksyon ang pinakakongkretong pundasyon ng ating demokrasya. Napapanahon nang ituring ang mga troll farms na lubhang mapanganib na banta at kalaban ng demokrasya. Totoo yun. Ang sabi kasi dito, by holding accountable those who deliberately spread lies, whether through troll farms, mga vloggers, or other channels, and by penalizing candidates. Ito, ito yung matindi. Dapat may penalty rin yung mga candidates who knowingly benefit from these actions. Oh, ay kung babalikan natin, sino ba ang uh, nag-benefit sa troll farms? Sino ba ang umamin na nag-hire ng sangkaterbang troll farms? 'Di ba? Na pinagana ang mga fake news uh, peddlers and vloggers para sila ay maluklok sa pwesto. Hindi ba't ito yung nagsimula sa panahon ng mga Duterte? Oh, ganyan po kalala. Ganyan kalala na naging normal ang kasinungalingan, na napakadali para sa kanila na siraan ang kalaban. Pero pag, hmm, yun. Pag sila naman ang binalikan ng katotohanan, pumapalag. Oh, yun yung masaklap eh. Pero dapat talaga isuportahan natin na ito. We can ensure a level playing field for all pag ganito na walang fake news, walang troll farms, walang mga bayaran. Kasi yung iba, uh, ginagamit yung pondo ng taong bayan para saan? Para pambayad sa mga troll farms. May umamin sa sistemang yan. Filipinos deserve to be uh, to base their decision on facts, not lies or propaganda. Sa panahon nga ngayon, hindi mo na alam kung ano talaga yung totoo eh. At uh, mantakin mo ah, na ang mas pinaniniwalaan ay yung mga nasa social media, nasa iba't ibang platform. At ngayon mukhang wala na masyadong naniniwala at nanunood sa mga balita naman ng mainstream media. Kakaiba, kakaiba ang naging sistema mula nung mula nung uh, kumandidato at maluklok nga itong nasa Davao. Y- yun ang nakikita natin eh. Ito naman, Um, etong si Harry Roque ay mukhang hindi pabor dito sa bill na ito, anti-troll farm and disinformation. Kasi sabi niya, in a democracy, no individual or institution can mon- monopolize the truth, ideas, or concepts. Yun yung problema. Wala talaga. Kaya lang kasi ang nangyari, kayo naman, ang kampo niyo naman ang nag-monopolize ng fake news. Hmm. Biktima rin daw si Harry Roque ng fake news. Biktima rin daw siya. At hindi siya sang-ayon dito nga sa panukala na ito. He further argued that any content-based restriction as outlined in the bill filed by House Deputy Majority Leader and P B A Party List Representative Attorney, Attorney Migs Nograles, Almario and Davao Oriental second District, ang mga taga Davao based na kongresista itong mga ito, ano ho, is heavily presumed to be unconstitutional under existing legal standards. Unconstitutional yan daw. <laughs> Sabi ni Roque. Punyetang yan. Puro, puro na lang ganito ang palusot. Unconstitutional. Natatakot na po ba kayo? Dahil ang unang makikinabang nito kung tutuusin mga taga Davao. Hmm. Kung walang fake news na gagamitan or mga mga disinformation na gagamitin laban sa katunggali ni Digong, sigurado, siguradong ilalampaso si Digong. Diyan, yan po ang nakikita nating pinakarason kaya ganito kaaligaga itong si Harry Roque. Unconstitutional daw ito. Biktima din daw siya ng fake news. Biktima din daw siya ng mga disinformation. Wow! Talaga ba? Eh kayo yung pinagmulan niyan eh, mga litsugas kayo eh. <laughs>